Hello mga hello mga higala, naay ta karon sa crossing Baliwagan kay nami gihulatan ni Mariang. Og tungod kay nagapangapay man ning alakartan sa atbang, di atong tabukan. Ambot mi mabaa kaon ra may bantayan. Tagpilang Pinoy ah! Libre?
Tagpilang Pinoy.
<laughs> Libre daw.
Libre man ka.
Abi na libre. Ah man lang kuan.
Hulog ng langit na.
Wala mig kuan T V kanang kanang kuanan ba sa suka.
Ha? Aw. Kana nga.
Duha ah. <laughs> Nalingaw sa mangga.
Iniluga.
Ngilo man.
Ngilo.
<laughs> Ngilo. Nangimbitar pagid si kuya sa mangga. Di mo kog kaog manggaya basta di kinawat. <laughs> Istipot lang mo guys ha, kay ginumta na nagid kinamo ning Pinoy. Lain man gud mi ni Mariang pag kami mag-uban kay dinumutay gyud nas kaon. Aw, klaro masad sa lawas. <laughs> Di ra man pud kay halata nga habahab. <laughs> Awa ra gud na among bilbil, mura rag salbabida. <laughs> Juom gid ay. But anyways, aksyon na mig kabalakaan ang tungura kay murag kami naman lagi pananaw sa mga tao. Basig makaingon sila ba nga trying hard vlogger mi. <laughs> Na mo ni ron mga vlogger nga wa ni sikat. Yawas kuya nagdumot na. Gipakusgan niyang aso sa iyang sinugba. Basin di ay kami masuffocate na ug manlakaw na. Pero di man gid namo ni biya ni Maria hantod di mahurot among kwarta. Taw oy, joke ra, dani ra mi taman kay murag naulaw na.